Balikan natin yung usapin na binabanggit mo, Nelson, yung pasya ng kataas-taasang hukuman doon ho sa Comelec versus ano yan, Pax Ali Mangudadatu.
Oo, yan naman ano, isang mainit na local issue. Pero mainit ang usapin dahil ang daming tatamaan.
Yan. Maraming tatamaan.
Oo, at ang unang tatamaan, yung pa namang nasa unahan.
Oo.
Kasi nakaabante.
Nakaabante agad, ano? Oo. At hinahanap nga rin nila kung paano maapektuhan yung isang nanalong senador din. <laughs> Dahil sa issue naman ng citizenship.
<laughs> Nako po.
Di ba?
Oo.
Ay, nako.
Talaga naman, oo.
Oo. Oh,
Eh, discuss na natin muna itong second placer rule ng Korte Suprema na inaabandona na, ha?
oho. Yan. May isingit ko lang pala, Nelson, ha?
Iniiwan na.
Ang sabi ni Ate Gracie, Sunni at Shia, yung dalawang uri ng Islam.
Oh, sige, sige. Oo.
Yon. Ang mga Sunnis kasi itong na kapag ka ikaw may nasa part ng Shia, hindi ka sumusuporta doon sa isang grupo.
Ah. Mhm. Oo, ganun ba? Meron din silang hati-hati.
Yes. Meron din parang ganun ata. Ano? Well, yan po yung internal issue nila.
Mm.
Ano ha?
Mhm.
Yun lang po, naisingit ko lang. Na, kasi nabanggit ko yun ng Sunni, Shia pala isa, sabi ni Ate Gracie.
Ayun.
Kasi ang kanyang mister ay matagal dyan sa gitnang silangan. Ayan.
Okay. Oo.
Pumapasan ng sako-sako langis ang mister niya dun eh.
Eh, di, ang dami ng ginto sa katawan niya.
Ay, oh, black gold kung tawagin. <laughs>
<laughs>
Yan.
Samantala,
Oh.
eto na yung sinasabi natin. Kasi siguro nagtataka sila eh kung ano ba sinasabi nyo na hindi makakaupo si Abante?
Yan.
Eh, dineklara na nga siya ng Comelec na siya ang dapat na manalo, siya ang umupo, di ba?
Oh. Oo nga. Kumambyo daw kasi eh. Ang ano, desisyon.
Oo. Mm.
Pero bago siya naproklama, may nauna kasi naproklama eh.
Oo.
Andun ang problema.
Yes.
Oh.
Ang naproklama si...
Joey Chua Uy. Oh, kahapon nabanggit natin kasi Joel eh.
Ayun. Oh, ibig sabihin, oo, proklamado siyang panalo.
Hindi po Joel, Joey pala. Oh. Oh.
Si Uy.
Si Uy, ang una nung pagkatapos ng eleksyon, nanalo kasi siya ng halos 3,000 boto. Kaya ang ginawa ng Comelec local, ang pinroklama ay nanalo po itong si Joey Chua Uy.
Mm-mm. Si Uy. Yun.
Aha.
Tapos, pagtapos niyang iproklama ilang araw, naglabas ng desisyon ang Second Division ng Comelec na dapat ang iproklama ay si Benny Abante.
Mga ilang araw nakalipas, Second Division ng Comelec, yan, opo.
Ayun, dahil si Uy ay
Kasi disqualified daw.
dahil may question sa kanyang citizenship. Hindi siya natural born Pilipino dahil nung siya ipanganak, ang tatay niya ay hindi pa Pilipino, Chinese pa.
Yan. Yes. Yes.
Aha. So ang issue niya hindi lang residency status ha, kundi hindi residency, kundi yung naturalized.
Yun. Hindi residency. Oo. Natural born citizen.
Yes. Yun din ang kaso ni Silvestre. 'Di ba?
Ah, oo.
Oh.
Dati. Ay, kaya wala pang oh, ganun ba?
Hanggang ngayon ata. Wala pang finality yung kanya eh. Kaya nga siya natanggal doon, di ba, sa CA?
Eh, alam ko, kasi ang mga nag-file ng kaso sa kanya na-dismiss na eh.
Na-dismiss mere technicality pero hindi dahil doon sa merits of the case.
Oo. Hindi nga. Eh, kaya lang, nirefile ba nila?
Oo. Ayun lang.
Meron bang active na petition?
Ang alam ko, meron pa isa din ba nananawagan yung isang abogado kasi hindi daw inaaktuhan ng Comelec yung kanyang petition on that ground.
Oo. On merits. Eh, tingnan natin.
Oo. Ay, well, ibang issue yan, ibang issue yan.
Pero para bago yan, oh, ito muna tayo.
Oo. Sa ibang araw.
Kasi ito ang mainit eh, ha?
Oo, sige, sige.
Ito ang umuusok-usok pa to eh. Nung nabasa ko nga ito,
Iyan. Hindi si Silvestre nausap na naalala mo.
hindi, Sabado na eh.
Oho.
Sabado na ng hapon. Pero hindi pa ito lumabas sa media.
Ayan.
May desisyon no ang Supreme Court kasi ito sa ibang kaso. Ang kaso pong ito ay doon naman sa residency.
Yan.
Ang pinag-uusapan dito, kine-question yung residency.
Oo.
Ang may kaso ay si Datu Pax Ali Mangudadatu versus Comelec.
Yan. Mhm.
Ayan. Kasi ang problema dito, dinisqualify ho ng Comelec si Mangudadatu nang siya ay maging gobernador, ha, ng Sultan Kudarat.
Gobernador ba? Ah, okay. Oo.
Kasi dati siyang congressman ba ito?
Oo. Dating, kung di ako nagkakamali, congressman yan.
Oo. Oo.
Tama.
So, dati siyang congressman, tumakbo siyang gobernador, nanalo.
Mhm. Yan.
Kinwestiyon yung kanyang residency.
Oho.
Sabi, bakit ka tumakbo? Eh, nandun ka sa ibang probinsya.
Oho.
<laughs> Kasi, oo.
Kaya ka nga representante nila doon eh.
So, hindi dapat natapos yung ang sabi niya, hindi, lumipat ako nung habang congressman ako eh.
Oo. Oho.
Hindi daw po pwede yon. Kasi habang ikaw ay nanunungkulan, ang residency mo ay mananatili doon sa dapat eh, distrito.
Yung distrito na nire-represent mo. Okay, oo.
So, tinanggal ho siya bilang gobernador.
Mhm.
At ang inilagay ay yung dapat na iupo daw na nanalo ay yung second.
Ay second highest vote. Oo.
Oo.
Yung may pangalawang pinakamataas na boto na nakalaban niya sa pagiging gobernador.
Oo. Dito ho nagdesisyon ng Supreme Court.
Okay. Ayon.
Ang desisyon ng Supreme Court dito, dalawang bagay.
Mhm.
Una ay tungkol sa residency. Ang sabi nila, Tama yung desisyon ng Comelec.
Okay.
Dahil walang napatunayan na tumira siya doon ang dapat isang taon yata eh, no?
Ah, opo.
Para maging ano.
Oh, 1 year residence at yan, resident.
Oo. Oo, ma-prove mo na nandun ka, doon ka naninirahan, eh hindi po pwede dahil congressman ka doon sa ibang probinsya at distrito pa.
Oo. Oo. Ayun. Oo. Ba, parang ganyan din yung kaso ni Marcy Teodoro, di ba, sa Marikina. Kaya marami nagkaka-interest sa issue na yan. Oh, sige, sige.
Oo.
Oh, tuloy natin. Oh.
Pero mali daw, ha? Dalawang desisyon, no?
Oh.
So tama yung disqualified siya, pero mali na ang ipapalit mo ay yung second placer.
Desisyon ng Comelec. Oo. Ayun!
Kasi siya yung naupo na eh, na proklama na, nag-assume na ng office, therefore, nung siya ay i-disqualify, nakaupo na siya, dapat daw ang idedeklara ay merong permanent vacancy na bakante yung upuan.
Oo. Oo. Ayun! Oh, hindi kukunin yung pangalawang may pinakamataas na boto.
Hindi.
Ayun!
Oo.
Oho. Oh.
Kahit pang kung may question ay yung kalaban niya na yon, di ba?
Mhm.
Hindi mo i-award sa kanya. Bakit? Kasi kapag ka daw dineklara, eto, babasahin natin, verbatim ito, letter for letter.
Oh.
Ha?
Oh.
Word for word pala. Kasi kung letter, hindi natin maintindihan.
Yan. <laughs> A, B, C, D yan. <laughs>
<laughs> To declare the candidate, mare, iliwat mo sa wikang sarili natin.
Oo. Oh. Sige, sige. Sa abot ng ating makakaya.
Oo.
Oh.
To declare the candidate
Para madeklara ang isang kandidato
who received the second highest number of votes as the winner,
na ang may pinakamataas na bilang ng nakuhang boto para oh, second, oh, na may pinakamataas na nakuhang boto para deklarang nanalo.
oh, second siya, pangalawa. Oo. Is to subvert the will of the electorate.
Oho, ano yung subvert?
Parang sinagkaan mo eh.
Lumalabag, sinagkaan mo yung kagustuhan ng mga botante.
Oo, oo, yes. Oo.
Oh.
And effectively impose a loser upon the people.
Ayon, parang itinatalaga mo yung talunan.
Talunan. Oo.
Oo, sa kagustuhan ng mga botante.
Oo. O, sasabihin mo, hindi,
Oh.
itong talunan <laughs> ang nanalo.
Itong talunan ang nanalo. Oo nga.
O, parang ganon.
Okay.
Our Republican democracy is founded on the principle that the choice of the people must be respected.
Ayun, oho.
Yon. To allow a second placer,
No, para payagan na yung pangalawang
pinakamataas na boto, to automatically assume office in such circumstances has no basis in law
pinakamataas na boto. Oh. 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 Walang batayan sa batas na paupuin.
and
Oho.
runs counter to this fundamental tenet. Yon.
Ayun, oho nga naman.
Labag na sa batas, umaano pa, sumasalungat pa.
Oh. Oh, sa kagustuhan ng mga botante, ng mamamayan. Oho.
Eto, anong gagawin kapag ka merong ganyan na halimbawa ay nanalo, naproklama.
Yan. Oo. Oh, oo.
Tapos ay hindi naman pala dapat na pinayagang tumakbo.
Oo, gaya halimbawa sa Kongreso sapagkat wala namang vice congressman, di ba?
Oo. Eto, ang sabi, ha?
Oo.
When an elected official is finally disqualified after proclamation and assumption of office,
Kung ang isang halal na opisyal ay naiproklama at nakapaglingkod na sa kanyang tanggapan,
the legal mechanism to fill the vacancy
oh, ang legal na kaparaanan para lagyan, punan ang nabakanting posisyon,
is succession as provided under Section 44 of the Local Government Code.
ayun, succession pala.
Oo.
So kung governor, ang dapat maupo, vice governor.
Yun.
Ayun.
Not by elevating the second place candidate.
Hindi yung may pangalawang may pinakamataas na boto.
O, yung pangalawang kandidato, ang ilalagay mo.
Ayun.
Ayun.
Oho.
So, therefore, halimbawa, hindi naman kasi ito ang desisyon kay Abante, di ba?
Oh.
Kay Mangudadatu ito.
Tama, tama, oh. Oo, oo.
Ang gagawin na lang dito, ay i-apply lang natin. Kung i-apply ho natin ito sa kaso ni Abante at ni Uy, si Uy nanalo, naproklamang panalo.
Ayun. Tama, naproklama. Yes.
Therefore, pagka siya dinisqualify, hindi mo pwede paupuin si Abante dahil second place lang siya.
Oho. Hindi pa niya pwede sabihin ni Abante na, teka lang, hindi pa naman siya nag-assume ng office eh.
Dahil,
Naiproklama lang siya, pero ang simula ng kanyang panunungkulan ay sa June 30 pa ng tanghali.
kailan? Anong petsa na ba kayo?
June, ano na ngayon?
<laughs> 23.
June 23. Oh, dalo.
<laughs> Hindi pa nagiging final eh. Oo, ibig sabihin mag-a-assume pa rin siya sa June 30.
Ah. Oh. Tama, kasi under protest nga pala naman yung posisyon.
Oo, may motion for reconsideration pa.
No? Hindi pa finality yun eh. Oh, sa en banc ka, tapos
Aakyat pa en banc, pwede pa mag-Supreme Court.
Oho.
So, Abante, atras ka uli. <laughs> Ang sabi pa naman ni Abante, Jen, nung malaman niya na siya ang dapat daw na nanalo, ha?
Oo. Ay, oo naman, oh. Labas agad ng mga press releases sa social media.
Ang sabi niya, para akong nabunutan ng tinik.
Oh. Ba?
Eh ngayon, bakit nyo ibinalik ang tinik? <laughs>
Para niyang bumaon ng isang metro ang tinik. <laughs> Oho. Pero teka lang, kasi ang congressman, wala kang succession.
Oo. Wala.
Hindi gaya ng governor, may vice governor, etc., etc.
Tama. Tama, tama. Oo.
So, doon sa kaso ng walang succession,
Eh de, ang magro-roll dyan, ano ba ang ginagamit ng House kapag ka nawala ang isang congressman sa distrito?
well, ano yan, caretaker, ano, o kaya may usapin sa...
Oo.
Pero ang caretaker, Kapag ka yan ay tumatagal ng halos wala na lamang isang taon sa panunungkulan.
Oh, pagkokonti na lang.
Pero gaya niya, kung pagkatapos full term, yun.
Ito eh, full term. Mag-special election ito.
So special, posibleng ang ipasya ay magkaroon ng special elections para sa representante ng 6th District na Manila.
Oo. At dito ay hindi naman binabawalan si Abante. In case lang, ha?
Oo.
Kasi <laughs> sabi, hindi ba natin alam kung sabihin ng ano, mali yung Comelec eh.
Oo. Oo nga. Kung ano, tsaka kung ano yung legal strategy ng mga abogado nila.
Oo.
Oo.
Alba, sinabi ng Comelec, hindi, mali.
Oo.
Si Uy ay Pilipino yan, natural ba?
Oo.
Eh, di, wala problema.
Oo.
Ito lang pinag-usapan, in case lang na hindi baguhin.
In case.
Ha?
Oo.
In case lang na bakantehin yung posisyon, ano mangyayari? Pwede tumakbo uli si Abante. Oo.
Ah, si Uy, pwede rin. Kung maninindigan na kayo, disqualified na nga, no?
Hindi, ano na kasi, <laughs> disqualify eh.
Oo.
Oo.
Pero ang doon sa punto naman, hindi, ab initio, parang in the beginning, <laughs> parang walang kandidatong Uy. Hindi, pero pinroklama ng Comelec, eh, no?
Na-proklama eh.
Na-proklama, eh.
Kung nauna sana na hindi pa ni-proklama, o na desisyon, o disqualify ka, tapos si Abante ang pinroklama.
Oo, yung desisyon, ano? Nako. Ayun, oh.
Oo, yun sana.
Ay, walang kahabol-habol sana, oh.
Wala, walang habol.
Nako. At tas ang masakit pa doon, parang ano pa, pakumbak yan ang tumusok sa iyong hinliliit. <laughs> Sakit nun. 2,000 lang ang lamang eh.
<laughs>
<laughs> 2,000 mahigit.
Hindi, dyan ang masakit dyan eh.
Oo.
Yung bang umasa ka eh, di ba?
Oo nga, oo nga.
Una, dalawang asa yun. Umasa kang mananalo, bigla ka natalo.
O yun. 2,000 <laughs> lang, masakit nun.
<laughs> Tapos, pinroklamang, eh, hindi yan dapat.
<laughs> Oo. Oo.
Ikaw dapat.
Yun. Eh, parang nabunot yung ano, masaya ka na naman.
Ano, balik na naman, di ba? Tapos sabi ng Supreme Court, hindi, second placer ka lang.
Oh.
<laughs>
<laughs> Para namang nabagsak ka ng hollow block yung hinliliit mo. <laughs> Aray! Hindi mo malaman paano sakit yan, ano?
Yeah, yun ang may tawag dyan eh, Jen, eh. Minsan, may mga tao kasing itinataas eh, di ba?
Oo. Oo.
Eh, tataas ka, ang taas mo. Tuwan-tuwa ka eh.
Ah, opo, totoo.
Tapos bigla ka bibitawan. <laughs>
Meron nga niyang mga nagpapakumbaba sa layuning magmataas eh.
Oo. Oo.
At pag kaya binagsak, ay kaya napakasaklap na pagkabagsak.
Naku po, sakit niyan. Oo. Mm-mm.
Ano ah?
Kaya ako, natutuhan ko yan, dapat laging humble eh. Ha?
La, yes.
Lagi kang, doon ka lang sa pwesto mo lang.
Oho. <laughs> Humble ka lang.
<laughs> Humble, oo.
Huwag po hambog.
Pag, <clears throat> oo.
Iba kasi hambog ang nangyayari. So, ganun pala magiging estado ng usapin nitong si Congressman Benny. Hindi siya makaabante ngayon.
Mm-mm. Hindi siya makakabalik. <laughs> Atras uli.
Oho.
Oo.
Ayun. Pero again, sabi ko nga, Nelson, sa ilang mga legal, aywan ko lamang po sa mga abogado na nakatingin. Kasi yung naghain naman ng reklamo kay Silvestre Tulfo,
<laughs> Hindi, sino ba Silvestre?
Silvestre!
<laughs> Silvestre.
Si Kuya Erwin Tulfo!
Ayun.
Silvestre kasi naman talaga ang Tulfo.
Silvestre ba ang pangalan talaga niyan? Teka, i-research ko.
Oo. Tingnan mo. Check mo.
Baka hindi totoo yan.
Oh, real name. Oo.
<coughs> Ay.
Silvestre Erich yan eh.
Silvestre Erich Tulfo. Oo.
Ah, anong ano niyan?
Oo.
Ah, oo nga, no?
Oh, sabi ko sa'yo.
Police Colonel.
<laughs> Oo. Na naging ano lang, dito sa atin, nakilala lang na Erwin Tulfo.
Ang tatay niya, oo. Mm.
Oo. Ngayon, hindi natin ngayon ma...
Ah, junior pala siya, no?
Oo.
Kasi ang kanyang tatay, yung Ramon Silvestre Tulfo.
Oo. Hmm.
So, sa sir,
Oo. Kaya ngayon, hindi ko naman sinabing pinangungunahan natin, ano ha, na pwede nilang gamitin ngayon itong isyong ito.
oo.
Kasi citizenship ang pinag-uusapan.
Mm. Mm.
Oh, di ba? At hanggang ngayon, wala pa namang desisyon. Aywan ko ha, aywan ko lang po, itama nyo kami. Kung may desisyon na ba na siya'y talagang, di ba? Oh. Na siya'y talagang mamamayang <laughs> Pilipino. Bagamat sabi niya, wala naman duda talagang sabi, mamamayang Pilipino. Eh, pero kung sa mga dokumento, Nelson eh.
Oo nga, no?
Di ba?
Oo.
Oh. Kaya nga meron natin nananawagan eh, na aksyonan ang kanilang mga petisyon ukol dito sa, ngayon, may desisyon na ganito ang kataas-taasang hukuman, nako,
Mm. Madaming ano nga ito, maraming oo, maraming epekto.
maraming magiging epekto sa mga kandidato ngayon, di ba?
Mm.
Oh, hindi na natin ngayon mapipigil yan kasi may presidente, di ba?
Mm.
May president pala.
May jurisprudence.
Oh, may jurisprudence sa desisyon ng kataas-taasang hukuman.
Oo. At ito, Supreme Court to, ha? Hindi, tsaka hindi naman <laughs> pwede sabihin ng Comelec, hindi naman namin alam na may ganyan pala.
Yan, oh.
<laughs>
<laughs> Yun, di ba? Oh. Ayun nga, usapin din kay ano, di ba, Marcy Teodoro na nakalaban naman ni residency issue din yon, Koko Pimentel.
Residency rin yun, ha? Oo. Mm.
Kasi ang kino-question naman ni Koko Pimentel, ba't ka naging taga rito sa district na ito?
Oo.
Eh, ikaw ay mayor, nung tumakbo ka, nandun ka sa kabilang distrito eh.
Yan naman kay Mayor Marcy, baka may laban pa siya dyan.
Oo. Oo.
Kasi isang bayan lang eh, isang syudad lang eh.
Ah, hindi ka pala dating congressman.
Oo, hindi ka naman lumipat ng ibang bayan eh.
Oo nga, no? Oo.
Pwede niya sabihin, hindi, dyan ko gusto manirahan eh.
Oo. Bilang mayor naman ako ng ano, wala naman ako District 1, District 2 eh.
Oo, pwede. Kahit saan ako pumunta dyan.
Parehas naman ako may bahay eh.
Oo, may bahay ako dyan. Oo, pwede yan.
<laughs> Oho.
Oo, may tulog pa si ano dyan. Oo.
Ah, hindi.
Mm-mm.
Sa desisyon naman natin, nanalo talaga yung Marcy. Hindi naman. <laughs> Oo.
Nanalo. O, so hindi rin pwedeng second placer.
Hindi. Yun na nga eh.
Kaya nga, so si Vice Mayor, just in case lang, ha?
Di ba? Oo.
Just in case na,
Hindi. Ba, ano siya, tumakbo siyang representative, dati siyang mayor, tumakbong congressman doon sa isang distrito.
congressman nga pala. So wala rin. <laughs> Hindi rin uupo.
<laughs> Oh, wala rin, oh. Kasi kung madidisqualify halimbawa yung Marcy, yung Koko Pimentel lang mauupo.
<laughs> Oo nga. Oo nga. Hindi rin.
Eh, second placer.
O, second place. Oo nga, no?
<laughs> Di ba? Yung desisyon na yan.
Ayun nga.
Oo.
Yan ang sinasabi na. Ang dami tatamaan nga pala.
Madami, no, na, oh, yun, yung mga madidisqualify, di ba?
Yung mga umaasa, ano, sa disqualification. Mm.
Pag nanalo, itong nanalong representante, file ko ng disqualification, eh, ako second highest eh.
Mm. Oo.
So, bawal na pala yun.
Mm-hmm. Hindi pwede.
Hindi po pwede.
Lalo na kung naproklama, hindi pa pwede.
Oo.
Mm-mm.
So, pero kung pending ang proclamation, may technicality, eh, no?
Ah, yun. Habulin mo na. Mm-mm.
Habang hindi na po proklama.
Oho.
Kailangan kasi ikaw ang iproklamang panalo eh.
Oho.
Para hindi ka maging second placer.
Oo nga, no. Magaling din yung Comelec, naunahan yun ng proclamation. <laughs> Wala pang naunang desisyon na gano'n ng Supreme Court, eh, no?
Oo. Hindi kasi yun ang pinanghahawakan nila dati na ganun ang patakaran dati, di ba?
Oo. Oho. Oh. Tsaka ikinumit kasi ni Chairman Garcia <clears throat> na magpuproklama sa lalong madaling panahon kapag ka na, di ba?
Oo. Ay, oo nga, tama, tama, tama.
Yun ang kanyang pangako eh.
Oo, basta lumabas na yung bilang, di ba?
Oh, di ba? Yes.
Alangan naman hindi mo iproklama.
Parang within wala pang 24 hours na proklama yung mga yan eh.
<clears throat> Tama ka.
Di ba? O yung mga senador lang ang tumagal ng bahagya, pero mabilis talaga kasi yun ang pinangako ng pamunuan ng Comelec.
Yes.
Di ba?
Oo.